Kabirada, at dito tayo ngayon mismo sa pamamahay ni SB Allan Dagohoy, no, dito sa may bayan ng Buruanga, dito sa may barangay Katipunan. So binisita natin siya ngayon dahil alam niyo naman ho, mga kabirada, at lahat ng mga SB member binibisita natin. Ngayon, mga kabirada, kumustahin natin si SB Allan Dagohoy sa bayan ng Buruanga. Okay, saglit lang ho, mga kabirada, ha, at para SB Allan Dagohoy, good morning.
Good morning, Sir Jimmy.
Opo. Kumusta ang banwa it Buruanga sa panahon na makaron? Medyo mainit-init ang panahon.
Good morning sa kabirada, kay Sir Jimmy Bañares. At nakapasyal din dito sa Buruanga. At grabe nga ang init, parating na ang summer.
Oo.
At maganda naman ang panahon sa diretso-diretso na 'to hanggang May.
May, opo, opo.
Okay naman po ang bayan ng Buruanga, maganda naman at ang panahon at maganda naman ang mga tao palagi, araw-araw <laughs> nakikita.
Oo.
O laging tumatawa kung nakikita sa akin. At saka, okay naman, Sir Jimmy.
Okay, sige. At alam po natin, mga kabirada, next month, ano na ngayon, 24, no? So, Marso, mga kabirada, sa panahon na tayo ng Semana Santa. So, ang mensahe mo na lang, SB Allan Dagohoy, para sa mga Buruangahanon sa darating na Semana Santa sa susunod na buwan.
Magandang umaga uli sa mga taga Buruanga. Yung Semana Santa natin, long weekend siya. Maganda 'to magpasyal at saka ang una-una, mag-ano muna tayo sa ating Poong Maykapal na mag, ano nga, Sir Jimmy, yung Magmulay-mulay.
Magmulay-mulay. Oo, yun.
Oo, yan.
Maghilay-hilay.
Maghilay-hilay.
Oo, magdasal.
Magdasal.
Oo.
At saka, siyempre, iwasan muna natin yung magkain ng mga meat.
Oh, yun.
Tulad ng baboy, baka, manok.
oo,
Isda muna tayo. Alam naman natin.
Healthy, healthy.
Healthy. Healthy sa katawan. Alam naman natin na dami tayong isda rito sa Buruanga. Pag nakakain tayo, ma-healthy ang ating katawan. Yun lang, Sir Jimmy, yung masasabi ko sa inyo.
Okay, sige.